Three, two, one.
Ayan, good morning, good morning mga kasuki. Shout out kay guys. Kaya anong tinda mo ngayon? Ha?
Hito at saka dalag.
Hito. Magkano sa hito?
380 at saka ano sa'yo?
Hito. Ayan mga kasuki, merong hito at saka dalag. Ang laki ng dalag. Oh. Ayan mga kasuki, magandang umaga, magandang umaga po sa ating lahat, sa mga taga Imus Cavite. Good morning. Hoy. Ayan mga idol, oh, ang lalaki. Sa mga mahilig maggata at mag ihaw. Ayan oh, ang laki mga idol. Uy! Uy, man, uy. Ayan oh. Wala mga kasuki. Meron din siyang hito. May hito rin si Ate Raquel na paninda. Ayan mga idol, oh, ang lalaki. Uy, mga pa. Taiwan hito ba tawag dito? Ayan. Ang lalaki mga kasuki. Ayan, shout out kay Kuya Macdo. Good morning, Kuya Macdo, ha.
Ano po yun, mga pili na?
Ayan.
Fresh na fresh.
Ay, pili na, madam. Hitong malalaki. Yan mga kasuki, ang lalaki po. Sa mga mahihilig maggata, ay nakakagulat ba? Ayan, hito at saka dalag.
Ay, pili na po kayo. Dalag ito.
Ayan. Magkano sa kilo ng dalag, ate?
280.
280. May tawad pa naman yun, ano?
Oo.
Ayan mga kasuki. Ayan mga idol, ah. Hito, hito. At shout out sa mga tropa natin, mga busy-busy, oh, punuan sa loob mga kasuki. Shout out sa mga katropa natin dyan, oh. Shout out kay Kuya Rico. Shout out kay Ate Raquel, kadarating lang yan. Ate Raquel, dumating na yung in-order ng almusal? Ate Raquel? Dumating na po ang kape. Nagkape po si Ate Raquel. Ayan. Ayan mga idol, oh, marami tayong customer ngayon. Ayan, sa mga malapit, mamalengke na kayo rito sa Imus Market. Nagkakaubusan na po mga kasuki. Ang gaganda ng isda natin. Ayan, oh. Ayan mga idol, mayroong iba't ibang klaseng isda tayo ngayon, ha. Sa panahon ngayon, ngayon pala ay February 15. Katatapos lang ng araw ng mga puso, mga idol. Ngayon ay araw ng Sabado. Ayan mga kasuki, sa mga bago dyan, palike and subscribe po. At sa mga solid subscribers ko dyan, ha. Salamat at Diyos mabalos po. Tara mga kasuki, mag-iikot tayo. Ayan, shout out daw po. Ayan, mga kasuki, nagkakaliskis si Kuya Rico ng bangus boneless. Ayan mga idol.
Ah, sis. Ito sa kanya, isa lang.
Pamilihan, shout out kay Kasuke. Ayan. Ayan mga idol ah. Ang gaganda ng isda ni Katuna. Ayan mga idol oh. Ulo ng, anong isda ngayon idol?
Ito po, ito salmon po, mga idol, salmon po ito.
Ay, magkano kilo ng salmon mo kasuke?
Eh, paglaman po, 900 lang.
900 ang laman.
Ito pag ulo, 600 lang sa puhunan lang.
Ayan oh. Paganda ng laman. Talagang sariwa no.
Sariwang sariwa to.
Ayun, biniyak na.
Makikita mo naman po, mga idol. Oh. Napakaganda po.
Quality oh. Yan po ang maraming ano, benepisyo sa katawan. Yan yung isdang mataba.
Ito. Napakasarap ito sa sinigang.
Sinigang sa miso.
Miso.
Misuka.
Miso. Miso lang, huwag yung sukaan.
Paksiw pala yun.
Paksiw yun.
<laughs> Masarap daw po sa sinigang sa misuka.
Kukuha na.
Pinaksiw pala. Kaya tapos na po mga kasuka. Oh. Ayan, puro ulo binibili nila. Oh. Sariwang sariwa talaga. Dito lang yan kay Bossing. Oh. Kay Bossing lang ang meron sariwang ulo ng salmon. Sarap niya, pangsigang. Ayun, nakuha na pa ng laman ano.
Kukunin natin ang laman para
Magaling talaga, magaling. 900 na yan, idol, ang laman ano.
ang laman pa lang 900 ang kilo.
Shout out kay Kuya Ron, oh. Ayun, good morning kay ate. Te, anong isda yan, te? Anong mga paninda mong isda ngayon?
May galunggong tayo.
Ayun, galunggong, bagong dating mga kasukat.
Galunggong malaki, galunggong maliit.
Ito yung galunggong sariwa at sariwang pateros mga kasukat.
May hiwas, patero.
Ayan, shoutout kay Ate Telma. Good morning, good morning ha, mga kasukat. Meron ding bangus, boneless. Ayan. Mayroong ulo at naka-slice na mga kasukat. Meron ding nakadaing. Magkano yung ganyan ate? Yung apat na piraso? Ayan, 100 lang mga kasukat. May pang partner na kayo sa gulay. Ay, ilang. Tilapiyang Batangas. Tilapiyang walang kamatayan, mga idol. Ayan, oh. Araw-araw ulam, tilapiyang dagat. Ha, Batangas pala. Ayan, ang gaganda, oh. Ayan, oh. Busy-busy si idol. Nakatapos na mga kasuka. Naka pag-display na siya ng paninda. Mayroon na rin boneless. Meron ding Batangas tilapia. Ayan, mga kasuka. Okay, almusal ka na, pre. Maya-maya, palaban tayo dyan. Marami ng customer. Ayan, oh.
Uy, tulingan, ito na ang pang ano ko.
Shout out, Kasoke!
Sinaing.
Ayan, ang gaganda ng isda ni Kasuke, oh. Yellowfin tuna.
Ayan, maganda sariwa.
Magkano kilo dyan, idol?
36, 400.
Sabi mo, 360.
Hindi, nagkamali lang.
Yung totoo. <laughs> Ayan, mga idol, ang gaganda ng isda.
Mampay na lang 10.
Malaki to, mataba.
Ayan, mga kasuke, marami na pong tao.
Cream dory po.
Ay, akala ko sa akin. Kaya ate pala. <laughs> Ayan, malapit din tayo sa karnihan, mga kasuke. Yung mga nagkakarne po, naglipat dito sa amin sa may isdaan. Dahil ginagawa yung pwesto nila, mga kasuke. Ayan. Ayan, nag-slice si ate ng ano, nabili na yan, te? Hapan display, no? Bibilhin pa lang. Pamprito. Kaya mayroon ding manok, mga kasuke, at saka karne. Sa mga magsisigang dyan. Or kahit anong luto, mga idol. Mga bagong dating ang karneng baboy, mga kasuke, oh. Meron din pangapa ng baboy, mga kasuke. Meron pang ulo. Ayan, oh. Ayan, mga kasuke, marami ng customer, oh. Busy-busy na yung tropa natin. Hoy, ano yan, kaibigan? Naiwanan? Shout out kay Ate Rose. Good morning, good morning, Ate Rose. Okay na po, May. May, bukas yung bag mo, May. Baka tumalon. <laughs> Ay, sige po. Salamat po. Ayan, shout out kay Ate Tubal, oh. Si Ate Tubal, bihira magtinda pero naninilaw na, mga kasuke. Oh. Grabe ba?
300 na lang ta.
Bigatin talaga, oh. Maganda ng isda niya, mga kasuke. Meron siyang sapsap pang pangat.
Ilang slice na? Apat.
Pre, good morning, pre. Shoutout ka naman dyan, pre.
Eh, eh.
Ayan, oh. Hey, hey daw. Hindi ba bingkula? <laughs> Hey, hey daw, eh. <laughs> Ayan, mga idol, oh.
450 lang, madam. Salmon belly.
Matambaka.
Shout out kay Ate Lobe. Good morning, good morning. Ayan yung nanay niya sa likod mga kasuki. Bal, ano, kumusta? Mabili ba? Wala pa sila?
Wala pang tao. Tulog pa.
Wala pa tao. Ayan, ayan mga kasuki, maraming isda.
Malamig.
Si paring Kambal, oh. Anong isda to, pre Koy?
Talakitok.
Talakitok, lapad, ano? Meron ding alimasag, mga kasuki.
Lawihan. Ay, mi.
Ayan. Pusit, pang adobo mga kasuki. Sa mga mag-aadobong pusit dyan, ha. Meron din si Kambal ng pang calamares at pangihaw mga kasuki.
Second floor?
Ayan, sariwa-sariwa. Magkano kilo sa biya mo, bossing?
450. 300. 450.
Ayan mga kasuki, oh. Meron siyang biya na malalaki.
Sa live ni 200 ka lang.
Saka dalagang bukid mga kasuki. Magkano sa dalagang bukid mo?
Pampano mi?
Ayan, oh. Lalapad. Nay, pili lang, bossing.
220 kalahati. 440, isang piraso lang. Malaki mi, maliit lang.
Ayan, may customer po si Kambal. Kaganda ng isda niya, oh.
Hirap ng maliit.
Maiksi ba? Hindi, malayo lang nilagay, Bal. Ikaw naman.
220, mami.
Masyado mo naman dinadawin yung sarili mo.
225, 220.
Malayo lang, napadulo lang. Ganun lang yun.
Ilan, mi?
Maganda na. Yan, no? Si Ate Banji, mga kasuki. Gaganda ng dala niya ang paninda ngayon. Meron din siyang pusit lumot saka usoas, mga kasuki. Quality, oh. Ayan, ang gaganda ng isda natin ngayon. Ngayon ay araw ng Sabado, mga kasuki, ah. February 15, 2025, mga kasuki. Punta na po kayo rito sa Imus Market. Baka maubusan pa kayo ng mga sariwang isda. Tulingan sa mga mahilig sa gata, oh. Sinaing, mga kasuki. Ang gaganda ng isda ni Ate Banji. Yan, talakitok. Yan. Kumusta yung Valentine's mo, Ate Banji? Masaya ba? Natulog.
Malungkot.
Ah, malungkot. Ayan mga kasuki, meron din bisogo. Saka kabayas, oh, quality. Pwede kang manalamin.
Gano'n po sa kabayan? 450 po.
Sariwang-sariwa mo talaga. Quality. Ayan mga kasuki, si Paring Tubal. Ito yung isa sa mga veterans na rito sa Imus. Ayan. Kunti, ilang taon lang lamang sa akin yan, pero tingnan nyo naman, oh, naninilaw na.
Hayop.
Oh, naninilaw na.
Naninilaw daw?
Tawa ka nga. Ayun, oh, quality. Siguro ano yan, may apam. May apam ka ba, pare?
Tatlo.
Tatlo, uy. Bihira na yung magtinda. Susunod na yan mga kasuki. Ayan, oh.
Kaya pa mako, tatlo. Boss, pili na. Tanigi.
Ayan mga idol, oh. Si Ate Raquel po ay nagboboneless ng bangus dagupan. Nag-almusal ka na, Ate Raquel?
Tapos na po, nakatanghalian na.
Ayan, nakatanghalian na mga idol. Ay ma'am, pili na kayo.
Ano po?
Si Kuya Rico may order din, oh.
Pili na po. Ano? 1,060?
1,000 na lang. Tanggalin natin yung 60 para masaya. Ayun, oh.
1,050 na lang.
Ayun, oh. Napakababait talaga ng mga tindero at tindera dito sa Imus Market, mga kasuki. May dagdag pa yan, Teo. Ayan. Anong isda nga to?
Dapat vlogger ka, dapat nanlilibre ka.
Anong isda nga to? Anong isda nga to, ate? Ano? Bukaw?
Oh, bukaw.
Ayan, merong bukaw, merong bisugo. Ayan mga idol. Saka meron din tayong galunggong na sariwa. Maraming galunggong ngayon mga kasuki. Saka pampano. Ayan. Yan mga idol, hanggang dito na lang po. At marami ng customer. Salamat mga kasuki.
Tatlo.
Sa mga bago dyan, ha, huwag kakalimutang mag-like and subscribe po ng ating YouTube channel. Ayan, Diyos mabalos mga kasuki.
Hello.